Magandang araw sa inyo. Magbibigay ako ng advice tungkol sa inyong varicose veins. Ang varicose veins ay ang paglaki ng ugat sa ating paa at binti, tapos masakit, parang ngalay at pagod ang pakiramdam ng ating binti. Ano po? Ang pinakamabisang lunas pa rin sa varicose veins, spider veins, at medyo namamanas na paa ay ang pagsusuot araw-araw ng compression socks or support stockings. Ito po ang itsura niya. Nabibili siya sa mga department store or drugstore at na-order din po online. Ano po? Um, makikita nyo dito, kailangan nyo munang magpakonsulta sa inyong vascular surgeon para tama ang bibilihin ninyong compression socks. Kasi unang-una meron itong size. At saka, pangalawa, iba't iba ang sikip o gradient na tinatawag. Ano po, merong medyo maluwag, may medium ang luwag, o may napakasikip. Depende sa inyong pangangailangan. Ah, inuulit ko po, vascular surgeon ang doktor para dyan. Ano po. Ah, medyo mahirap itong isuot, kailangan nyo lang pagtiyagaan kasi masikip nga. Pero kapag nasanay kayo, ay kailangan nyong isuot araw-araw, lalo na kapag kayo ay nagbab-, nagbabiyahe ng matagal sa eroplano, sa bus, sa kotse, sa traffic. Tapos, tinatanggal po ito sa gabi pag tayo ay matutulog na. Mapapansin nyo, um, lalo na kung ang trabaho nyo lagi nakatayo or nakaupo, mas bawas ang pagkapagod at pagsakit ng ating binti. So, sana po, um, napayuhan ko kayo kung paano ito isuot at saan nabibili. Salamat po.